Magandang araw po sa inyo pong lahat. Ngayon, papakita po natin, ano, meron tayo papakita ang mutya na kung talagang tested siya sa kabal. Katulad ng ginawa natin na nakaraan. Ayan, at uh, tinisting natin sa karayom. Ito yung mutya ng ano, no, yung hindi naman sa mutya, no, yung bang tatawag na maya-maya na Mindanao. Ayan, kasi dito sa Luzon, ang ang kaparehas nito, katulad po nito. Yan, yung salsagan na sinasabi na talagang mainam daw na pangkabal. Ito yung sa Luzon, ito yung sa Mindanao. Ito yung tinatawag nila na maya-maya na pangkabal. Ayan, at sinasabi rin ano na hindi lang siya sa kabal mainam, mainam din siya sa mga pumuputok yung ganito. Pero mas uh, tested daw siya sa kabal. Yan, malalaman ko to ngayon kung talagang sa kabal siya. Maya-maya ng Mindanao. Ayan, lalagyan ko lang siya ng langis. Ayan. Kasi talagang ano siya, tuyong-tuyo talaga. Langis siyang linagay ko sa kanya. Kasi hindi natin, hindi, isa sa ito, para lang naman to sa ano, no, para sa, sa akin lang to, hindi man natin, hindi po tayo nakikipagkakumpinisahan sa mga ibang mga antingero, no. Ito sa akin lang kasi, ano, gusto ko kasi yung, yung bang pag sinabi, talagang totoo na kung ano pa man, kung halimbawa, kung kontra po sa barang, kontra, kontra po sa kabal, sa lihis, sa putok ng baril o sa baril, ano. So, ito sa kabal, yan, matitesting ko po ito ngayon kung talagang ano siya, pangkabal talaga. Maya-maya na Mindanao. So, ayan, lalagyan ko na siya ng langis. Ayan. Kasi itong ano, itong salsagan, ayan, ito naman sa Luzon. So, sa kabal din siya. Ayan. Pero sinasabi po kasi ng ibang mga antingero na mas mainam daw ang maya-maya kaysa sa salsagan. So, ngayon, matitesting ko po ito ngayon kung talagang mainam siya sa kabal, itong salsagan.
Nang, nang nakaraan po, yan, ito yung ginamit ko na tinisting. Yan. Ito yung ginamit ko. Ayan, mga bata. Ayan. Muli, huwag niyong panonoodin tong, ano, tong palabas sapagkat ito ay masilan. Para lang po ito sa mga matatanda. Skip niyo na lang. Ito yung tinisting ko, yung ginamit kong pantesting. Yan, oh, matulis talaga yan. Yan, talagang karayom yan. Yan. Ito yung nakaraan ko na ginamit. Kasi meron pa ako ngayon bago na mas maliit. Yan, mas maliit siya. Yan. Mas maliit siya na karayom. Kasi yung malaki, ano, yung, ah, yung malaki kasi dumudulas, madulas siya. So, ito ngayon, umano po ako ng, ng mas maliit na karayom. Ayan. Ayun, no? Ayun po. Ayan. Mas maliit siya na karayom. Ayan. Kumpara dito. Ito kasi malaki. Ayun, no? Malaki ng diferensya. So, yung maliit ang gagamitin ko. Ayan. Ayan. So, ayan po yung maya-maya, no? Ayan. Tulad po ng dati, hawakan ko po siya. Yan. Kung talagang sa kabal. Ayan. Tapos ito yung karayom, maliit. Ayan, no? Maliit siya na karayom. Yan yung dulo nito, pinasok ko, no? Maano yung ibang kulay. Pinasok ko po yung ano niya, yung dulo. Ayan. Pero matulis po yan. Ayan. Ayan. Maliit na karayom. So, ayan. Papakita natin ngayon kung talagang kung talagang ano, uh, tested talaga na kabal itong maya-maya. Ayan. So, ayan.
Yan, makikita nyo po, no? Yan. Yan po, malinis yung braso. Ibig sabihin, pagka ito'y nagpula rito, ibig sabihin, ah, ano tayo, ah, hindi, ano, hindi, hindi totoo na ano to, ah, sa kabal itong maya-maya ng Mindanao. Yan. Yan. Pero maganda siya, no? Maganda siya talaga. Yan. Malalaman ko to ngayon kung talagang sa kabal. So ito na po yung karayom. Ayan, o. Yan. Ito yung braso. Ayan. Yan. Ito po yung ano, ito po yung yung maya-maya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan, ikot natin yung ano. Ayan. Ayan o. Ito talaga, hindi ito dudulas. Ayan. Ayan o. Ayan. Kung talagang ano, kung talagang tested siya na na kabal. Yan. Ayan. Yan, nakikita nyo po, ano. Oh. Halos bumaon. Ayan. Ayan. Talagang ano siya. Ayun o. Ayan, kung nakikita nyo po. Ayan. Ayan siya. Oh. Ah. So, ayan. Ngayon, kaya ko po ito tinitesting, ano, itong mga ganito. Para malaman talaga na kung talagang sa kabal siya. Ayan. So, ayan po, yung ano niya. Ayan. Ayan yung yung ano ng karayom. Ito yung pinakamatulis niya. Ito yung pinakauluhan. So, ayan. Nakikita nyo, walang, hindi po nag, ano, hindi po na, wala pong pula o wala pong ketchup. Ayan. Yan o. Ito po yung pinaka ano ng dulo. Ayan. Makikita nyo. Namula. Pula lang siya parehas. So, ayan.
Sa ano ko rito, no? Ah, sa pagsubok ko sa kanya, tested siya sa kabal. Itong maya-maya. Yan. Talagang wala talaga, oh. Kita nyo naman kahit uh, ngayon pa lang, oh. Ayan. Ayan, oh. Ito yung binaunan, eh, oh, ng matulis. Ito yung pinakapuno. Yan. Tested siya na ano na kabal, maya-maya. Yan. Talagang ang ginawa ko lang naman po rito, yan, pinahiran ko po ng langis. Kita nyo naman, di ako bumulong. Tsaka wala po akong ibang suot. Hinubad ko po yung aking pong suot-suot na ano na kwintas. So linapag ko lang po rito sa harap. So, so ayan. Tested, ano siya, tested po siya na sa kabal, maya-maya. Ayun, no. Na, na maganda siya kasi magaan. Talagang para talaga siyang maya. Oh. Yan. Sa, sa testing ko sa kanya, aprobado siya sa kabal. Ayan. Ewan ko lang po sa ano, no? Ewan ko lang po sa iba kung hindi ko lang po alam kung magagamit po ito sa negosyo o siyempre pagka pag sinabing kabal, hindi lang po siya sa sa matulis o matalas. Ibig sabihin, magagamit din po siya sa mga pumuputok, ano? Kasi sa kabal. Yan. So sa kabal siya, so pwede siya sa matulis, yung sa pumuputok o sa baril. Pero sa tingin ko po rito, no, sa negosyo, hindi po siya po pwede na gamitin na yung bang tinatawag po na lucky charm. Pwede po siya sa pandepensa. Ito pong uh, maya-maya ng Mindanao. Yan. Natesting ko po na talagang ano, ah, uh, sa kabal siya. Kasi iba naman yung tulis ng karayom, ano. So, ayoko po kasi ano, no, sa sabi ko nga, mas maganda po kasi patunayan ko muna sa sarili ko kung talagang para hindi ba ako magdadalawang isip, at least alam ko kung ang gamit ang talagang tested. Ito yung para lang naman po sa akin yan. Yan. Sa iba pong mga antingero, no, hindi naman tayo nakikipag ano. Basta sa akin, gusto ko napapatunayan talaga na talagang ang isang gamit na talagang Tested talaga siya. Ayan. Kasi kung ang isang gamit, no, kapag kat, kahit gaano karami man yan na ano sa katawan, na nakasabit sa katawan, kapag ka, yun naman eh talaga sabi nga, hindi naman hindi naman talaga tested. Pabigat lang sa katawan. Di baling isa lang ang gamit basta tested. Yan. Yun lang naman ay para sa akin lang naman yung pananaw. Ayan. Maya-maya na Mindanao talaga ano. Ayan oh. So kung talaga pong ano, ayan, namula, ayan, namula siya. Ayan. Wala talaga siya kasi alam niyo naman yung karayom talaga matulis yan talaga. Wala siyang ketchup. Ayan. Kahit ko konti nga namula, namula lang siya. So yan, tested po siya na na <clears throat> pangkabal. So ayan. Sa mga ano man natin ano, sa mga sa mga nanonood naman sa atin, yung mga basher natin. So ito mga mutya po ito na mga natawag na kalikasan. So ang mga ano po rito no, sa mga antingero. Yan, so kung hindi po kayo ano, hindi po kayo naniniwala, lihis po ang inyong pong ang inyong pananaw tungkol po sa mga bertud ng kalikasan. Yun, hindi man natin po inaano yan. Siyempre, lahat naman po tayo may kalayaan, no? So, para lang po sa mga ano ito, sa para lang po sa mga sa mga antingero o mga espiritual, yung mga ganito pong klase ng mga ng mga gamit na nagagamit po na ano no, mga pandipinsa, halimbawa eh sa mga sakuna, yan, sa mga hindi natin inaasahan ng mga aksidente, yan, nagagamit po yan ng mga sabi nga pansapin sa katawan. Yung mga tinatawag na mga ano, mga tinatawag na mga antingeros, no. So ayan. So iba man po natin mga gamit, no. Testingin din po natin yan. Iba po natin mga gamit kung talagang mga tested na mga gamit. So yun na testing natin na nakaraan na blinag, blinag ko po ng nakaraan. Yung yung suso, ayan kung sino po nakapanood. Yan, tested din po. Tapos ito naman, maya-maya. So marami pa po tayong tetestingin na mga gamit. So abangan nyo lang po yung ano no, yung Yung ating pong titistingin ng mga gamit. So siyempre sisingit po natin sa vlog po natin kay ano kay Pinoy Agimat. So ayan, maraming maraming pong salamat no sa mga sumusuporta sa ating pong channel. Ayan. Paki, ayan, baka baka naman ano sa mga mapapadaan po sa inyo no yung ating pong vlog. Ayan, baka naman po eh pwede pong paki-subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating pong mga i-upload. Hindi lang po sa mga hindi lang po sa sarili ko mga mutya. Yan, pati rin po kay ano no sa sa mga seaman na mga mga utol na viewers po natin kay ano no kay kay Pinoy Agimat. So ayan, mapap- bukod sa sarili ko ng mga gamit, yan, mapapanood niyo rin po yung yung mga gamit po ni Pinoy Agimat sa bab- bag, bablog po natin sa kanya dun sa Kalaw. So alternate ano. So ngayon, yan, mga gamit ko tapos yung kay Pinoy Agimat, papakita rin po natin yung ating pagbablog. Yan, mga ka ano ano ka ng Friday, nandun niya po ako. So yan, i-video, ayusin ko pa po yung video, editing ko pa. So singit ko muna itong aking ano, atong aking ipinakita ngayon na maya-maya. So sunod po, ipapakita po natin yung vlog po ni vlog ko po doon kay Pinoy Agimat kung anong kung ano yung mga gamit niya na bago. Ayan, kasi nang kahapon nandoon ako sa ano no, nag-vlog ako sa kanya. So singit ko muna ito ngayon na akin pong uh, pinakita sa inyo. So ayan, maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta. Ayan, sa vlog po ni Kumander Kalantiaw. Maraming maraming pong salamat. God bless po sa ating po lahat.